Welcome po sa ating channel, na kung saan ay nag-upload kami ng mga eksklusibong Filipino videos tungkol sa pambansang mga sayaw, awit, OPM covers, at kulturang Pinoy. Naway magustuhan nyo ang mga tinatalakay namin sa aming channel. Maraming salamat!
Mga mahahalagang pangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas. Ika-6 na bahagi. Ang unang sigaw sa Pugad Lawin, 1896. Ang unang sigaw sa Pugad Lawin noong Agosto 23, 1896, ay isa sa mga pinakamahalagang pangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas. Sa araw na ito, sa pamumuno ni Andres Bonifacio, ang mga kasapi ng Katipunan ay nagtipon-tipon sa Pugad Lawin at pinunit ang kanilang mga sedula bilang tanda ng kanilang pag-aalsa laban sa kolonyal na pamahalaan ng Espanya. Ang pag-aalsa sa Pugad Lawin ay nagsimula nang mahayag ang pagkakatatag ng Katipunan. Noong Agosto 19, 1896, nadiskubre ng mga otoridad na Kastila ang lihim na samahan na nagdulot ng sunod-sunod na pag-aresto sa mga kasapi. Sa kabila ng banta, ipinatawag ni Bonifacio ang isang pagpupulong upang talakayin ang mga susunod na hakbang. Sa Pugad Lawin, na matatagpuan sa Balintawak, ngayon ay bahagi ng Quezon City, tinanong ni Bonifacio ang mga kasapi kung handa na silang simulan ang armadong pag-aalsa. Ang sagot ng mga tao ay isang matinding oo bilang pagsang-ayon sa pag-aalsa. Ang pagputol at pagpunit ng kanilang mga sedula, na simbolo ng kanilang pagkilala sa kapangyarihan ng Espanya, ay isang malinaw na pahayag ng kanilang paghihimagsik. Ang unang sigaw sa Pugad Lawin ay naging hudyat ng pagsisimula ng malawakang rebolusyon laban sa mga Kastila. Ang mga sumunod na araw ay nagkaroon ng sunod-sunod na pag-aalsa sa iba't ibang bahagi ng Luzon. Ang mga rebolusyonario ay lumaban sa kabila ng kakulangan sa armas at mga kagamitan. Ang kahalagahan ng unang sigaw sa Pugad Lawin ay hindi lamang nakasalalay sa akto ng pag-aalsa, kundi pati na rin sa simbolismo nito. Ito ay nagpapakita ng determinasyon ng mga Pilipino na ipaglaban ang kanilang kalayaan sa kabila ng panganib at kahirapan. Ang tapang at pagkakaisa na ipinakita sa Pugad Lawin ay nagsilbing inspirasyon sa buong bansa. Sa kasaysayan, ang unang sigaw sa Pugad Lawin ay nagbigay diin sa kahalagahan ng liderato, pagkakaisa sa pakikibaka para sa kalayaan. Si Andres Bonifacio, bilang leader ng Katipunan, ay nagpakita ng kanyang kakayahan na magbuklod ng mga tao at pamunuan ang rebolusyon. Ang kanyang halimbawa ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga Pilipino hanggang sa kasalukuyan. Ang unang sigaw sa Pugad Lawin ay naging isa sa mga pangunahing simula ng Rebolusyong Pilipino na nagresulta sa maraming labanan at sakripisyo. Bagaman hindi agad nakamit ang kalayaan, ang mga pangyayari sa Pugad Lawin ay nagbigay daan sa mas malawak na kilusan para sa kasarinlan.
Sa kasalukuyan, ang alaala ng unang sigaw sa Pugad Lawin ay pinararangalan tuwing Agosto 23, na kinikilala bilang isang mahalagang araw sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang mga seremonya at paggunita sa araw na ito ay nagpapaalala sa mga Pilipino ng kanilang makasaysayang laban para sa kalayaan. Ang unang sigaw sa Pugad Lawin ay isang simbolo ng tapang, determinasyon, at pagmamahal sa bayan. Ito ay isang paalala na ang kalayaan ay bunga ng sama-samang pagsusumikap at sakripisyo ng mga bayani na nag-alay ng kanilang buhay para sa ikabubuti ng bansa. Ang kwento ng unang sigaw sa Pugad Lawin ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga Pilipino na ipagpatuloy ang laban para sa katarungan, kalayaan, at kasarinlan. Ang mga prinsipyo ng Katipunan at ang kanilang pagnanais na makamit ang isang malayang Pilipinas ay patuloy na itinataguyod ng mga susunod na henerasyon.